Ginong Pangulo, mga ginagalang kong kasamahan. Nais ko pong ilagay sa talaan ng Senado na binabati ko po ang administrasyon dahil sa hindi sila sumunod o nagpadala sa anumang script o saruswela para magkaroon ng diversion at ilihis ang tunay ng mga salarin. Tulad ng nasabi ko po no ako ay huling tumayo at nagsalita dito sa Senado. Ayon mismo kay Secretary Dizon, wala silang sinundang script at base sa kautosan ng Pangulo, sinundan lamang nila kung saan sila dinadala ng ebidensya. At dahil nga dito, sinampahan na po sina um, Ko, Romualdez, Alcantara, Bernardo, Hernandez at iba pa. Alam kong naging hindi madali ang isong ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot ang kanyang pinsan dito sa isong ito. Subalit, yun ang Pangulo, nais ko pa sabihin na binabati ko ang sigasig ng Pangulo na panagutin ang mga tunay na dapat managot at pagtutul niya sa anumang diversion dahil madami ng mga inosenteng tao na dadamay sa tangkang paglihis na ito. Dapat lang po tayo magalit sa korupsyon at anumang uri ng pang sa kapangyarihan. Subalit huwag tayo maging padalos-dalos sa paghusga, maging mapanuri po tayo sa mga mema at nais lamang magpunla ng pagkakawatak-watak, hindi lamang po natin dito sa Senado, pero gayon din po sa buong bansa. Upang sa gayon, maharap natin ang mas mabibigat na problema na dapat kaharapin ng ating bansa, kaugnay sa ekonomiya, at pagbibigay na mas magandang kalidad ng buhay sa mas marami sa ating mga kababayan.